Maris Racal humihingi ng tawad sa mga nangyari sa kanila ni Anthony Jennings. Nilinaw na sinabi sa kaniya ni Anthony na hiwalay na sila ni Jam bago simulan muli ang story nila. June 2024 ay inamin ni Maris na nagkakaroon na siya ng pagtingin kay Anthony, dahilan upang sabihin niya ang katotohanan kay Rico na dahilan upang mauwi sa hiwalayan ang dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasama sa mga trabaho ay lalong nabuo ang kanilang pagtitinginan. Kalaunan ay isiniwalat umano ni Anthony na hiwalay na sila ni Jam, dahilan upang mas lalong mapamahal si Maris kay Anthony. "I would ask him. God knows I asked him, 'Nagkabalikan ba kayo?' And he said no. 'You still love her?' He said no. He would say things na ako ang gusto niya. I really asked him so many times." Ilang beses na umanong tinanong ni Maris si Anthony kung kailan niya i-announce ang hiwalayan nila ni Jam.